Let's face the numbers. Sa unang quarter pa lang sa 2025, ang deficit ni Marcos administration miabot na og 479 billion pesos. Mas dako pa og 76% kumpara sa niaging tuig. Ang gasto sa gobyerno nisaka na og 22% pero ang kita pitik ra. 7% lang ang saka. Kung ikumpara nato, even during the pandemic in 2019 under the Duterte administration, ang tibuok tuig nga deficit kay 660 billion pesos ra. Karon, 3 months pa lang, ha, lapas na. Pero asa man ni padung ang kwarta? Ayuda, dole out, cash distribution, not to build, not to empower, but to buy votes. Tinuod ni, dili ni tabang, trapo style ni, mga proyekto nga mutaas lang ang numero sa survey. Pero walay long-term nga epekto sa ekonomiya. Apan ang mga Bisaya, ang mga Pilipino, dili na mailad. Kabalo na ta unsay tinud-anay ug unsay pakitang tao. This election will be our answer. It's time to hold them accountable. Ato ning desisyon ang umaabot nga piniliay. Another day, another Regal POV.